Kauna-unahang pyrolysis facility sa Region one, pinasinayaan sa Laoag City, Ilocos Norte.
Pormal na binuksan noong Hunyo twenty-seven, twenty twenty-five ang unang pyrolysis facility sa Laoag City, Ilocos Norte. Isang makasaysayang hakbang ito sa sustainable innovation ng pamahalaang lungsod ng Laoag, na layuning isulong ang modernong pamamahala sa basura at malilinis na teknolohiya sa Hilagang Luzon. Matatagpuan ang pasilidad sa Barangay forty Balatong at ito rin ang kauna-unahan sa buong Rehiyon one.
Ang idea ay nabuo nung kami po ay nagsagawa ng S S C P Participatory Planning sa Laoag City, kung saan tinalakay po namin ang iba't ibang mga teknolohiya paukol po sa solid waste management, kung saan nasabi rin po namin ang technology about pyrolysis system. Yun po yung umpisa kung bakit po nagkaroon ng idea ang Laoag City.
Naitaguyod ang proyektong ito sa pakikipagtulungan ng Laoag City sa Department of Science and Technology Region one sa ilalim ng Smart and Sustainable Communities Program o S S C P. Gamit ang makabagong pyrolysis technology, kayang i-convert ang mga non-biodegradable waste gaya ng plastic at goma bilang reusable na materyales para sa konstruksyon at agrikultura. Sa inisyatibong ito, pinagtibay ng Laoag City ang paninindigan nito sa pangangalaga ng kalikasan at ang pagsasabuhay ng circular economy, pagbawas ng tambakan ng basura habang ginagawang mapakinabangang yaman ang mga ito. Naglaan ang D O S T Region one ng three point eight milyong suporta sa pamamagitan ng hybrid solar power system at solar panels. Kasabay nito, namuhunan naman ang pamahalaang lungsod ng Laoag ng higit forty-four million para sa pagpapatayo ng pasilidad. Pinangunahan ni Mayor Michael Marcos Keon ang delegasyon ng lungsod sa inaugurasyon at binigyang diin ang halaga ng proyekto sa pagpapabuti ng waste management system ng Laoag. Nagpasalamat din siya sa D O S T Region one sa pagsuporta sa pinakamalaking pyrolysis facility sa rehiyon.
Being an environmentalist, I'm extremely happy that the city of Laoag was able to put together this pyrolysis facility, Apo. Please understand that because of this, we will be able to cope with all of the basura which we're generating buong Laoag City. I want to make special mention of the Department of Science and Technology. Maraming maraming salamat, Apo, for putting the largest pyrolysis facility here in Laoag City.
Kinatawan si D O S T Region one Director Doctor Teresita A. Tabaog, D O S T Ilocos Norte Provincial Director Engineer Brian U. Rasco na nagsabing bunga ng matagal na koordinasyon ang proyekto at tugma ito sa layunin ng Laoag na maging modelong smart at sustainable city. Ipinahayag din niya ang opisyal na paglahok ng lungsod sa S S C P Awards twenty twenty-five, tampok ang solar-powered irrigation systems ng L G U.
We at the D O S T are proud to be part of this promising initiative. From the participatory planning last year, now we are shaping Laoag City's journey towards becoming a smart and sustainable city. The operationalization of this facility is concrete outcome of that shared vision and of a cleaner and greener planet and of a more resilient Laoag City. Another milestone for Laoag City is the entry to the S S C P Awards for twenty twenty-five. The entry is an L G U-initiated project. It's the deployment of solar-powered irrigation system in the different areas of Laoag City.
Dumalo rin sa okasyon sina D O S T Pangasinan Provincial Director Engineer Arnold C. Santos, the Supervising Science Research Specialist Engineer Edison M. Acosta at iba pang kawani ng D O S T Region one. Ang pagbubukas ng pasilidad ay patunay ng liderato ng Laoag City sa lokal na inobasyon, isang halimbawa kung paano ang agham at teknolohiya ay maaaring gamiting sandata para sa mga isyong pangkalikasan at sa pagtutok sa isang mas matatag na kinabukasan.
Mula dito sa Laoag City, Ilocos Norte, ako si Lem Castigo nag-uulat. D O S T one Siglat, one D O S T for you.